Hoy, mga ka-tune in! Andiyan pala kayo. Akalain nyo, no? Mag-iisang taon na pala ang dos por dos sa DZRH. Kabilis talaga ng panahon, ano? Pero alam nyo, nagpapasalamat po kami ha, dahil sa kahit na naglipat bahay po kami, ayan, eh, patuloy nyo kaming sinusuportahan. Pinatuloy nyo kami ni Kumbatserong Gerry Baja sa inyo-inyong mga tahanan. Hindi man madali ang lahat, pero napatunayan naming talagang andyan kayo para sa amin. Through thick and thin, eka nga. Eh, sa totoo lang po, eh, kapag ka binalikan natin ang nakaraan sa pangungomentaryo namin, sa pagbabalita na lumalatay, sabi nga, lumalatay na komentaryo, aba, eh, hindi kayo nawala eh. Palakpakan! Woo! Thank you. Maraming salamat po sa inyo. At dahil dyan, ang Tune In Kay Tunying, Tune In Kay Tunying, ay nakikibati sa dos por dos sa DZRH. Alam nyo ba kung paano kami makibati? Ba, susuportahan namin yung ginagawa ng dos por dos dito sa Tune In Kay Tunying. Mamimigay din ako ng 5,000 piso sa 10 mga ka-tune in natin. Ayos ba? Nandito ako. Oh, congratulations! Ay, hindi, teka muna. <laughs> Baka isipin nyo, kaumpisa ko pa lang, alam ko na yung panalo. Hindi. Magkwentuhan muna tayo. Balikan muna natin ang ating journey mula sa Quezon City patungo sa Pasay hanggang sa kasalukuyan. Kung inyong maaalala, July 31, 2020, nung umere ang huling hambalos ng dos por dos sa DZMM. Dami pong mga magagandang oportunidad, ika nga, na binuksan ng ABS-CBN para po sa amin, na gusto naming sabihin, Kumbatsero, na ito ay ipinagpapasalamat natin.
Oo.
Ano?
Talaga, totoo yan.
Hanggang sa muli, kahit saan man po mapadpad ang tinig namin ni Kumbatsero, harinawa, dumating ang pagkakataon ay masundan pa rin po ninyo kami. Salamat po sa inyo.
Mga kababayan, makalipas po ang 13 taon sa Himpapawid, ang dos por dos po ay titigil na sa pagsasahimpapawid. Dos por dos is signing off.
Malungkot ang naging paalaman kasama ang mga naging kapamilya na namin sa loob ng 17 taon. Gayunman, ika nga, life must go on. Sinamahan niyo rin akong maging jobless pansamandali kung ano-anong racket ang pinasok ko pero nandyan pa rin kayo. Hinintay niyo kaming makabangon muli hanggang sa aming matagpuan ang panibago naming pamilya. August 30, 2020, nang opisyal kaming i-welcome ng aming mga bagong mga kumbatsero sa aming bagong tahanan.
Parang feeling artista. Ngayon lang kami nakapirma na merong ilaw na ganito eh. Dati ang pinipirmahan lang namin eh, yung mga sabpina, ganun.
Uy,
Nagpapakabait kami ni Jerry dito sa first week.
Hindi, boss, gusto nga natin yung ano eh, may banat agad.
Nakatataba rin ng puso dahil ang aming mga kapamilya ay pinahintulutan kaming dalhin ang titulong dos por dos sa DZRH. Po si Anthony Taberna.
Ito po si Gerry Baja.
Muli pong sumasa inyo ang dos por dos sa bago nitong tahanan dito sa DZRH.
Dos por Dos! Ayun! DZRH!
Kita nyo, kauna-unahan sa Pilipinas.
Sa Pilipinas.
Dos por dos sa DZRH, susunod na!
Banat ng doble, hahambalos ng doble, hahataw, babana, hahambalos ng todo ang tandem ng bayan, Gerry Baja at Anthony Taberna sa Dos por Dos sa DZRH.
Kaya naman August 31, 2020, nang una naming pagsasahimpapawid, hindi nyo pa rin kami nakalimutan.
Ang atin pong oras, Kumpanyero.
Ha? Ano? Nabigla ako dun ah. Achi, ahya, gatyam kong sa hun 5:03 ng hapon.
Fast forward, August 2021 na. Aba, happy anniversary, Kumbatsero. Dahil espesyal kayo sa amin, eh paano naman, kumbatsero ka na, ka-tune in ka pa, eh may espesyal na ayuda akong ibibigay sa inyo. Siguro nakita nyo ang aking Facebook post, no? Ako'y nagtanong kung ano gagawin mo pag binigyan kita ng 5,000 piso. Aba, hindi to basta survey lang, ha, kumbatsero, ha? Talagang mamimigay tayo ng 5,000 pesos sa bawat isa, sa 10, ha? 10 na nakapagpadala sa atin ng nakaka-inspire na sagot. Kaya total naman, panahon ng ayuda ngayon na kumbatsero, mga ka-tune in. Ang tanong, ano nga ba gagawin mo sa 5,000 pesos? Nako, mga ka-tune in, alam niyo po ba kung gaano karami ang nag-respond sa ating pong paanyaya? <laughs> Mahigit 10,000. Woo! Grabe! Pero alam niyo po ba na sumakit din ang mata ng ating mga ka-team, teammates dito sa Tune In Kay Tunying Team sa pagbabasa ng mga magaganda pong mensahe galing sa inyo. Pero sabi nga, kung gaano man namin gustong mabigyan lahat, eh sa ngayon po medyo gipit <laughs> si Ka Tunying eh. 10 lang muna, pero malay nyo naman, maulit po ito. No? Okay. Ang lahat po ay pinagtuunan namin ng pansin, pinaghati-hatian po namin para basahin. At ang isa po sa mga pumukaw sa amin pong atensyon ay ang liham po o yung message galing po sa isang public school teacher dyan sa Orani, Bataan. Eh, sige, papakilala ko sa inyo at makakakwentuhan po natin. Palakpakan si Teacher Samson Santos Angga. Teacher Samson! Magandang araw po sa inyo. Kumusta po kayo?
Hello po, magandang hapon po. Magandang hapon po, Ka Tunying. Magandang hapon po sa lahat ng inyong masugid na taga-subaybay.
Opo, natutuwa kami sa inyo pong mensahe. Pero siguro kikilalanin muna namin kayo. Matagal na po ba kayong teacher?
16 na taon na po. 13 taon po ginugol ko sa pribadong paaralan. Ito pong huling 3 taon ay kasalukuyan kong ginugugol sa pampublikong paaralan.
Oo. Naku, nataon pa pala na yung pagpasok niyo sa public school, eh halos kasabay na ng pandemya, ano?
Opo, sabi ko nga po, biyaya rin siguro ng Panginoon na mapasok po ako sa pampublikong paaralan kasi po kung nasa pribadong paaralan, alam po natin sa panahon ngayon ay walang kasiguraduhan.
Siguro, didiretsuhin ko na, kayo na po ang magsabi sa amin. Ano po ba ang gusto niyong gawin sa 5,000 piso, para lang malaman nila kung bakit kayo po isa sa mga napili namin.
Oh. Sa totoo po, nung nakita ko po yung post niyo sa FB, isa lang po ang nasa puso ko nun. Kung bibigyan ng pagkakataon at papalarin, ito pong pera po na to ay ilalaan ko para sa mga batang aking tuturuan ngayong panuruan 2021-2022.
Opo.
Kasi po kung sa akin po, sa tingin ko po yung 5,000 na to ay mas maraming mararating sa pamamagitan po ng aking mga mag-aaral.
Mm.
At malaking bagay po ito na makakaalwa yung mga magulang na iisipin na di na nila isipin yung pambili ng envelope, ng ballpen, ng papel, ng coloring materials na pwede naman po pala mai-provide sa pamamagitan ng mga taong ginagamit ng Panginoon.
Mm. Mm. Eh, naku, maraming salamat po.
Para po sa bata.
Alam niyo, yung inyo pong napakagandang layunin, yun po ang dahilan kung bakit napalingon kami, ika nga, dun po sa mensahe ninyo.
<laughs>
Mawalang galang lang po, ano po ba yung tinuturuan niyo ngayon? Anong grade po ba?
Sa kasalukuyan po, ang hawak ko pong grade level ay grade 6 ng Paraiso Elementary School.
Kumusta po ang pagtuturo niyo ngayong pandemya? Medyo yan, eh, 'no, yung iba naka-module, yung iba naka-online, oh.
Opo. Sa amin po kasi modular. Gustuhin mo po namin mag-online, subalit nakakalungkot po, hindi, wala pong, mahirap po sa bahagi ng mga magulang na makapag-provide ng devices kasi po, alam naman po natin na mostly sa mga public school, hindi po nakakaalwa yung kabuhayan o yung kalalagayan ng ating mga magulang.
Hmm.
So, instead of having devices, syempre po yung sikmura muna ang intindihin. May mga pagkakataon po na kapag ang mga magulang ay hindi nakakapunta sa paaralan para kumuha ng modules, gamit ko po yung aking tricycle. Ihahatid ko po yung mga modules doon sa mga bahay ng mga estudyante o mag-aaral na hindi po nakakuha ng modules sa particular na nakuhanan po ng modules. Mahirap, pero pipilitin po natin maitawid sa maayos na pamamaraan ang pag-aaral ng mga bata.
Totoo, totoo. Naku, nakakatuwa po kayo, Teacher Sam, ano. Tama po kayo, eh, yung actually yung 5,000 kaya niyo naman yun, eh, pero ang totoo po nun sa ibang tao ay maliit po yung 5,000 pero sa marami nating kababayan yung 5,000 ay napakalaking bagay na.
Totoo po. Totoo po.
Eh, kinakaway-kawayan po ako ni John John Bailon dito.
<laughs>
Sumesenyas ito po, eh, sa atin na lang, huwag niyo na ipagkakalat. Sinesenyasan ako ni John John, dadagdagan daw niya ng 2,000 yung at galing daw sa kanya diretso.
Ay.
Salamat, salamat, salamat po ng marami.
Pero si Jojo.
Salamat po ng marami.
Eh, kay Jojo, kay Bailon ngayon kayo magpasalamat.
Salamat. Salamat po, Sir Bailon. Salamat po ng marami.
Oh, hindi talaga, at hindi po talaga.
Salamat po. Malaking bagay po yan. Malaking bagay po.
Oh, so at least nadagdagan pa yung 5,000. Ano? Pero sa inyo lang to ah.
Opo.
Iba, marami, madali kami bumilib, Teacher Sam eh.
<laughs> Salamat po.
Teacher Sam, kami pinagpapasalamat at masaya po kami na kayo po yung aming pong isang napili out of 10 na mapalad na sabihin nating nanalo sa pa-contest natin sa Tune In Kay Tunying. Okay. Baka po meron po kayong gustong sabihin mensahe sa ating po mga, lalo na sa mga magulang at mga estudyante sa panahon po ngayong medyo mahirap po ang ating sitwasyon.
Salamat po ng marami sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin, sa akin partikular. Tunay na ang Diyos ay tumutugon sa mga dalangin po ng ating puso. Sa mga nanay, sa mga tatay, sa inyong mga mag-aaral, alam po natin na mahirap ang pinagdadaanan natin sa panahon ngayon. Mahirap ang paraan ng pag-aaral. Subalit alam ko po, ang lahat ng bagay po ito ay ating maitatawid sa pamamagitan ng pagtutulungan po natin. Tiis-tiis lang, may magandang plano po ang Panginoon sa kabila ng pinagdadaanan natin. Darating po yung tamang pagkakataon na aanihin po natin ang lahat ng bagay na ating ginawa para po sa kanyang dakilang kapurihan. Salamat po muli at pagpapala po, pagpapala po.
Maraming maraming salamat sa iyo, Teacher Sam. Yung kwento mo sa amin eh talaga namang nakaka-inspire. Ano? Imbis na ang isipin mo o unahin mo ay ang iyong sarili, ang mas binigyan mo ng pansin ay ang kapakanan ng iyong mga estudyante at pati yung kanilang mga magulang. Isa ka talagang tunay na huwarang guro. Mabuhay ka. Thank you so much. Ngayon naman ay ready na ba kayong kilalanin ang 9 other winners? Eto na sila. Merly Aranya mula sa GMA Cavite. Balak niyang gamitin ang ayuda sa pagtitinda ng lutong ulam. Ang kita nito ay ibibigay niya sa kanyang asawa, 69 years old na, ngunit patuloy pa rin sa paggawa ng kalang diuling. Maria Cecilia Valencia, taga Biñan, Laguna. Gusto niyang makapagsimula ulit at maibalik ang nagsarado niyang karinderya na may specialty na dinakdakan at barbecue. Paula Bianca Abad Virador mula sa Pasig City, isang estudyante, nanay na may dalawang anak na nasa elementarya. Nais niyang makabili ng second-hand na laptop para gamitin sa kanyang pag-aaral ng kursong Elementary Education.
Jenny Palaganas Pascual ng Nueva Ecija. Ang plano niya, ibili ng second-hand na sewing machine na demotor ang nanay na may edad na. Nais ni Jenny na wag nang papasukin bilang kasambahay ang ina. Martin Lohoya ng San Pablo, Laguna. Isang amang humihiling ng ayuda, dagdag ipon para sa liver transplant ng kanyang 8 buwang gulang na anak na na-diagnose ng biliary atresia. Kung gusto nyo rin silang matulungan, aba, pwede rin kayong mag-subscribe sa kanyang YouTube channel, lohoya.ph, for Baby Alicia's liver transplant. Ang monetization ng kanilang channel ay napupunta sa hospital bills ng anak. Jeremy Gonzalez ng Nueva Ecija. Isang ama muli ang nagnanais na maisalba ang buhay ng kanyang anak. 6 months and 3 weeks ang kanyang baby nang isilang ito. Kaya naman nasa neonatal intensive care unit pa ang kanyang premature baby. Nasa mahigit 40,000 ang kanilang binabayaran kada araw. Emily Magbanua Alvarado ng Camsur, isang butihing may bahay na gustong makatulong sa kanyang asawa sa pamamagitan ng pagbili ng biik upang magamit panimula. Sila ay merong dalawang anak, isang 7 taong gulang at isa may special needs. Myla Wagas ng Magalang, Pampanga, isang ina na nagnanais makabalik sa pagtitinda ng prutas para makaipon ng pang-open heart surgery ng anak na may sakit sa puso. Charlene Soriano ng Old Balara, Quezon City, isang inang nagnanais muling makapagbenta ng isda para masuportahan ang 12 niyang anak. 6 dito nag-aaral pa. Gagamitin niya ang kikitain sa pagtitinda sa gamit pang online learning ng mga anak. Maraming salamat po mga ka-tune in sa pagbabahagi niyo sa amin ng inyong mga kwento. Sana po kung ano man ang pinagdadaanan po ninyo, mabigat man yan, ay makatawid o makalampas po tayo sa tulong ng ating Panginoon Diyos. Sabi nga, tiwala lang, wag po tayong mawawala ng pag-asa. At sana yung ganitong mga efforts po namin ay makatulong sa inyo kahit papaano. Thank you po. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumali sa ating hashtag Ayuda ni Tunying dito sa ating Tune In kay Tunying. Pero alam nyo ba, umpisa pa lang po ito dahil itutuloy po namin ni Kumbatserong Gerry Baja ang pamamahagi ng ayuda. 5,000 pesos ha? Ha? Kaya dapat ipagpatuloy nyo po ang pakikinig po ninyo at panonood.
Ito pong pamamahagi namin ni Kumbachero mula August 16 hanggang August 31. Kaya lang ang tawag yata namin dito ni Kumbachero, hashtag Ayudade. Kasi ang sponsor natin si Dade. <laughs> Andres Eduardo. Ayan. Ulitin lang natin ha. August 16 to 31. Ay nako, napakasarap sa pakiramdam. Ito po kasi bahagi ng pagtulong natin, pagpapasalamat na rin sa mga sumusuporta sa amin ni Kumbachero sa dos por dos sa DZRH. Ayan. Alam niyo naman kami, may pandemya man o wala, eh meron kaming hashtag eh, huwag mapagod tumulong. Approve! Eh paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Woohoo! Napapaligiran na namin kayo! Yo! Yo! Yo!
Kaya naman sumali na kayo! Yo! Yo!
Dahil kahit nandito na kami, me, me, me!
Andyan pa rin naman kayo! Yo! Yo! Yo!
Dahil isang taon na tayong magkakasama sa DZRH.
Kaya naman may doble kaming pasabog para sa inyong patuloy na pagsama.
Simula Agosto 16, dobleng winner ang aming pananalunin.
Dalawa ang mananalo araw-araw ng 5,000 pisong puhunang pangnegosyo.
Grabe.
Hanggang sa mismong araw ng aming unang anibersaryo.
Matindi. Sa kauna-unahang radyo sa Pilipinas, DZRH. Kaya tumutok, makinig sa dos por dos, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi.
manood,
Ikaw, anong negosyo ang maitatayo mo sa halagang 5,000 piso?
Comment na!
Madali lang eh. Kaya pwede tayo mag-artista. <laughs>